Ay, grabe, napakadami. Sos, ang lalaki pa.
Yan karami.
O, bakit mo sinasangat yung sigay ni Ninong?
So, siyempre, wala yung may-ari, mga kamising.
Ikaw ba naglagay niyan dyan?
Oo, si dalawa kasi kaganina umaga. Ako naman ang babawi ngayon, wala akong parte kaganina.
Kaya pala nawawala yung huli ni Ninong Biking eh, kasi kinukuha mo. Ikaw talaga, anong pangalan mo?
Ako si Samuel.
Ah, si Samuel pala. Ayan po si Samuel, oh, sinangat niya yung sigay.
Aga ko
Alas dos ng tanghali. Ang dami niyang nahuli, ayan oh. Ang ginawa niya, ang teknik po niya sa paghuli ng tilapia, ang gamit niya ay sigay.
Titing ko po ay. Yan. Meron pa mga
Yan, ipapakat niya yung sigay, sabay niya bubugawin yung mga isda. Tapos, titignan niya kung may nahuli. Tapos, lilipat na naman niya. Meron lang, paulit-ulit lang. Lipat, bugaw, lipat, bugaw. Ay, pang ilang bugaw mo na yan?
mga pang dalawa pa lang po.
Pang dalawa pa lang, no?
Opo.
Pangalawang lipat pa lang yan, no?
Dalawang lipat pa lang po.
Pangalawang lipat. Ayan, ganyan kagaling si Samuel manghuli ng isda.
Ito po talaga ang teknik ng panghuli ng tilapia.
Oo. Ang galing, oh. Ay, ay, may parang may mabigat dyan, ah. Ah, wala.
May gumagalaw dito.
May gumagalaw. Ayan, may gumagalaw dyan. Parang may huli dyan. Dyan, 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 dyan.
Wala. Wala mga kamising.
Wala.
Uwian na.
Tingnan natin yung huli niya. Grabe. Mapapawaw ka sa dami. Dalawang lipat lang yan. Wala pang isang oras po yan, mga kaibigan. Wala pang isang oras. Tingnan natin huli mo.
Oh!
Ay, grabe naman yan.
Ay, dala natin dito.
Sus.
Oh, ganito kabangis.
Kaya,
Yan mga kamising, oh. Ay, dalawang ikot lang yan, oh.
grabe naman yan, Samuel.
Tingnan yan, ganyan ako kalakas.
Sobra. <laughs> Di mo na maiangat, no?
<laughs>
<laughs> Naputol?
Bukas. Eh, hindi.
Naputol?
Yung, yung ano niya lang.
Ay, grabe, oh, Samuel, oh. Grabe naman yan.
Ah, ito kalakas.
Hirapan ka na.
Woo! Pagsigay.
Grabe. <laughs> Ang dami, Samuel.
Dalawang ikot, mga kamising.
Tingnan natin dyan sa ano, hindi ganong maliwanag. Grabe naman yan.
Ay,
Oh, ay. Grabe ito, Samuel, oh. Laki.
kaya nga eh.
Oh.
Oh, tingnan, oh.
Hmm.
Ha?
Sige, angat mo nga, angat mo nga, angat mo nga. Pakita natin. Ay, grabe, napakadami. Sos, ang lalaki pa.
Yan karami. Oh.
Oh, grabe, tara sakay natin dun.
Pakita kita dito. So, ganito ka kabangis. Ang huli.
Ganito kabangis manghuli. Ganyan si Samuel.
Do, kalakas.
Wala pa isang oras yan.
Pang isang oras. Dalawang ikot.
Ay, dalawang lipat lang yan, pero ganyan na kadami. Grabe naman si Samuel, harvest.
Arbe.
Talagang hinarvest mo, Samuel, ah.
Oo nga, kuya.
<laughs> Tsamba.
Sarap.
Saan mo di-deliver yan?
Sarap.
Sa baryo? Grabe.
Ganyan kalakas! Ang may-ari ng fish pond.
<laughs> Grabe.
Buti hindi alam ng may-ari ng fish pond. Napakarami oh.
Ay, grabe.
Ganyan ako kalakas.
Sobra. Ah, sasabi mo kay may-ari ng...
Ito, dapat pag manguhuli ka, dalawang ikot lang, tas mahinang bugaw lang, para marami kang makuha. Hindi naman yung ginawa ko. Technique sa lambat mo. Ito nang nakuha ko. Yan ang nakuha ko.
<laughs> Ang dami.
Lambat mo.
Baka ten kilos yan, Samuel.
Sigurado.
Ah, bebenta mo na.
Kung kilo, swerte naman Lord, thank you. Maraming salamat sa bigya, sa biyaya yung ibinigay sa akin ngayong araw.
Bebenta ka na.
Amen. Ah.
Tara na, benta na.
Ito, Michael.